Naging matagumpay ang paggunita sa sentenaryo ng Kiwanis International Foundation na ginawa sa Imus, Cavite. Libo-libo ang nakiisa sa ginawang marathon mula sa iba't ibang grupo at mga individual na isa sa pangunahing layunin ay ang makalikom ng pondo para sa kanilang misyon na makatulong sa mga batang nangangailangan. Ang detalye mula kay Catherine Reyes.
Bilang pakikipagkaisa sa Kiwanis hundredth Anniversary, matagumpay na nailunsad ang Kiwanis Run one hundred na inorganisa ng Kiwanis Club of Imus Altruista sa pakikipagtulungan ng Imus Runner. Nagsimula ang programa sa isang masiglang warm-up na lalong pinasaya ng mahuhusay na choreographer. Itinatayang two thousand ang lumahok sa five kilometer at ten kilometer run na pinangunahan ng iba't ibang grupo dito sa Cavite maging mga kalapit lungsod gaya ng Team Lata o Lakad Takbo. Nakipagkaisa rin ang mga pamilya, magkakaibigan, estudyante sa iba't ibang paaralan, lalo na ang Datacom na may pinakamaraming partisipasyon sa nasabing selebrasyon. Lumahok din sina City Vice Mayor Armando Ilano at City Mayor Emmanuel Maliksi. Hindi naman nagpahuli ang mga senior citizens, lalo na si Jack Paredes, eighty-three years old, kung kaya't napapanatili ang kanyang magandang kalusugan. Ang mga itinanghal na nagwagi ay nakapag-uwi ng medalya at cash prize. Nakuha nila Jeremy De Lagona ang unang pwesto sa five kilometer run male division at Carlito Fantilagan sa ten kilometer run. Nagkamit ng unang karangalan ang pinakabatang kalahok sa five kilometer run female division na si Christine Joy Sabal, grade four student sa Trece Martires Elementary School Annex. Ayon sa kanyang ina na nakakuha ng ikalawang pwesto sa ten kilometer run, sila mag-anak ay mahilig talagang sumali sa mga fun run. At sa katunayan, ang kanyang asawa ay nakapagkamit ng ikatlong pwesto sa ten kilometer run male division at ang kanyang kapatid na si Ellen Tolentino sa unang pwesto sa ten kilometer run female division. Ayon kay Vicky Rafael, Kiwanis Altruista President, na isa lamang aktibidad na ito upang makalikom ng pondo para maitaguyod ang misyon ng organisasyon na makatulong sa mga bata nangangailangan. Ilan lamang sa mga programa nila ay ang Medical Dental Mission, Feeding Program, Adopt a Day Care, at Lead to Read. Mula sa Imus City, kasama si Unicel Lacson, Catherine Reyes, Eagle News.